Dahil sa kaguluhan ngayon sa bansang Israel, marami mga tanong ang bumabagabag sa isipan ng mga tao. Ito na nga ba ang simula ng World War Three? Meron bang kinalaman ito sa mga huling araw? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa mga nangyayaring kaguluhan sa bansang Israel? Yung tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, hindi po yan basta-bastang alitan ng dalawang bansa. Ito po ay bunga ng mahigit apat na dekadang tensyon na nag-ugat sa ideolohiya, relihiyon at kapangyarihan sa rehiyon. Noong taong nineteen seventy-nine, nagtagumpay po yung Islamic Revolution sa Iran at establish po dito yung isang Shia Muslim theocracy. Simula po noon, tinuturing na ng Iran yung Israel bilang Zionist enemy na dapat mawala na sa mapa. Ngayon, yung Israel naman, itinuturing nila yung Iran bilang pangunahing banta sa kanilang kaligtasan. Ang Iran po kasi ay patuloy na sumusuporta sa mga grupo tulad na lamang ng Hezbollah sa Lebanon at Hamas doon naman sa Gaza. Yan po ay mga grupong lumalaban sa Israel gamit ang dahas. Hindi po direkta naglalaban ng Israel at Iran, pero sa pamamagitan po ng grupong ito, meron tayong tinatawag na proxy war. At yan po ay nangyayari araw-araw. Para mas maintindihan nyo po yung proxy war, ito po ay isang digmaan na kung saan yung dalawang makapangyarihang bansa ay hindi direktang naglalaban, kundi ginagamit po nila yung iba't ibang mga grupo o bansa para ipaglaban ang kanilang interes. Halimbawa na lamang po, sa tensyon ng Israel at Iran, hindi po sila laging direktang naglalaban. Pero ang Iran, sila po ay sumusuporta sa Hezbollah at sa Hamas. Ang Israel naman po ay umaatake sa mga base ng mga grupong ito. So sa madaling salita mga kapatid, ibang tao ang nasa front lines. Pero isang bansa ang nasa likod ng gera. Yung Iran, patuloy po silang nagpapadala ng mga armas sa kanilang mga kakampi. Sa Hilaga po, yung Hezbollah, meron po silang almost one hundred thousand missiles na nakatutok sa Israel. So hindi po mismo galing sa Hezbollah yan, galing mismo yan sa Iran. Sinusuportahan lamang po ng Iran yung Hezbollah para labanan yung Israel. Doon naman po sa timog, yung Hamas, patuloy po silang nagkakaroon ng mga rocket attacks mula doon sa Gaza. Ngayon, kapag aatake yung Israel, ito po ay sa pamamagitan ng precision airstrikes. Lalo na po doon sa Syria, para po pigilan yung mga pag-atake na ginagawa ng Iran. Ngayon, ang Israel, meron po silang tinatawag na Iron Dome Defense System. So ito po ay humaharang o pumipigil doon sa mga rocket attacks na pinapatama mismo doon sa bansang Israel. Kung wala po itong defense system na ito, sigurado na burado na sa mapa yung Israel. Malaki po yung tulong nito para pigilan lahat ng mga missiles at lahat ng pag-ataking ginagawa ng kalaban ng Israel. So gamit po yung mga radar at yung mga interceptor missiles, sinisira nito yung mga paparating na banta sa himpapawid bago pa mismo tumama sa mga mataong lugar. So ang pinaka-purpose po nito, syempre, para protektahan yung mga tao doon. At hindi lang po yon, yung mga buildings at yung mga bahay ng tao doon mula sa rocket attacks. Lalo na nga po yung mula sa Gaza at doon sa Lebanon.
Pero mga kapatid, minsan sa kabila ng modern technology na nagagawa nila, meron pa rin po mga panganib sa Israel na kahit minsan meron silang mga defense system na ganyan, nakakalusot pa rin po at meron pa rin mga tao ang napapahamak doon po sa mga rocket attacks. Lalo na nga po kapag sabay-sabay yung mga pag-atake, tulad na lamang ng nangyayari po ngayon. Isa pa pong dahilan kung bakit nagkakaroon ng alitan yung Israel at Iran dahil po yan sa tinatawag na nuclear program ng Iran. Sinasabi po kasi ng Iran na yung nuclear program nila, ito po ay para sa energy lamang, para makatulong sa mga tao. Pero para po sa Israel at sa mga Western countries tulad na lamang ng Amerika, ang layunin po ng nuclear system nila ay makagawa mismo ng nuclear na pang-atake mismo sa iba't ibang mga bansa, lalo na nga sa Israel. So ito po ang dahilan kung bakit nananatiling mainit ang tensyon. Kasi mga kapatid, ang isang malaking hakbang o desisyon, maaari po ito magdulot ng malawakang digmaan doon po sa buong rehiyon or kahit na sa buong mundo. Yung gitnang silangan po, ito po ay isang rehiyon na nasa pagitan ng Europe, Africa at Asia. At ito po ay mayaman sa langis. Ang Iran po ay nagnanais na maging isang dominanteng makapangyarihan na bansa doon sa rehiyon na yon or doon sa Middle East. Kasi gusto nitong palakasin ang Shia influence sa Iraq, Syria, Lebanon at Yemen. Ngayon kaya galit ang Iran sa Israel, humahadlang po ang Israel doon po sa plano nila. Kasi ang Israel, meron po silang ugnayan sa mga bansa na Sunni, tulad na lamang ng Saudi Arabia, United Arab Emirates at ng Egypt. Sa tulong po ng Abraham Accords, unti-unting bumubuo yung Israel ng mga alyansa sa mga dating kaaway nitong Muslim nations. So dahil dyan, lalo itong kinakainis at kinakagalit ng Iran. Ngayon nakita po natin yung mga dahilan ng tensyon doon sa Israel at sa Iran. Ngayon ang pinakatanong po natin dito, meron ba itong kinalaman sa propesiya na sinasabi ng Biblia? Para mas makita po natin o makonect natin sa biblical prophecy yung labanan sa pagitan ng Israel at ng Iran, kailangan bumalik po tayo sa kung ano nga bang sinasabi ng Biblia. Doon po kasi sa Ezekiel chapter thirty-eight, nabanggit po doon yung isang digmaan na mangyayari sa hinaharap. At yun po yung tinatawag natin na Gog and Magog. Dito po binanggit yung Persia. Yung Persia, yan po yung makasaysayang pangalan ng Iran. So ibig sabihin, yung dating pangalan pala ng Iran ay Persia. So doon sa Gog and Magog, doon po sa labanan pagdating ng panahon, isa po sa sasalakay sa bansang Israel ay yung Persia. Ngayon nga po, Iran sa panahon natin ngayon. Basahin po natin yung Ezekiel chapter thirty-eight verse five to six. Kasama nila ang kalalakihan ng Persia, Ethiopia at Libya na parang may pananggalang at nakahelmet. Kasama rin ang Gomer, pati ang kanyang hukbo at ang Beth Togarma hanggang sa dulong hilaga, pati ang buong hukbo nito at ang kalalakihan ng marami pang bansa. So ito pong binasa natin na ito, ito po yung digmaan na mangyayari pagdating ng panahon. So hindi pa po yan nangyayari. Mangyayari pa lamang yan pagdating po ng mga panahon.
So hindi lamang po ito pangkaraniwang digmaan, ito po ay tinuturing ng mga scholar at ng Biblia bilang isang makapangyarihang kaganapan sa huling panahon. Yung pagsasama-sama ng Persia, Iran po yan sa panahon natin ngayon. Yung Meshech at Tubal, Russia naman po yan at Turkey sa panahon natin ngayon. At yung Gomer, yan naman po yung European nations, magsasama-sama po yan at magkakampi-kampi. Bubuo po sila ng alyansa para labanan yung Israel. Ngayon, dahil nga nakalagay sa propesiya ng Biblia yan, ang tanong, anong pinakadahilan? Bakit aatake yung mga bansa na ito doon sa bansang Israel? Kasama na nga yung Iran. Basahin natin yung Ezekiel chapter thirty-eight verse twelve. Sasakupin ko ito, sasamsaman ang taga roon, at wawasakin ang lupaing dating tiwangwang at walang nakatira. Ngunit ngayon puno ng taong tinipon mula sa iba't ibang dako. Ngayon marami na ang kanilang mga hayop at mga ari-arian, at ang lupain nila ay siyang sentro ng daigdig. So dito po makikita natin yung pinaka-purpose ng digmaan na ito, ito po ay dahil sa economical at spiritual na dahilan. Pero mga kapatid, bukod po sa yaman, ang pinakalayunin po talaga ng mga bansa na yan ay para sirain yung plano ng Diyos sa kanyang piniling bayan. At yan nga po yung Israel. Marami pong mga scholar na naniniwala sila, ito po ay tumutukoy sa isang end-time coalition laban po sa Israel. Meron po talaga mga bansa na magsasama-sama, magkakampi-kampi po sila para labanan yung maliit na bansang Israel. Sa pamamagitan nun, magkakaroon ng malawak na digmaan. At sa panahon po natin ngayon, nakikita natin nangyayari na po yan. Palatandaan niya na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Basahin natin yung Matthew chapter twenty-four verse six. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Kung magkakaroon man ngayon ng digmaan na pangdaigdig o yung tinatawag nga na World War Three, hindi pa po yun yung katapusan ng mundo. Kung sinasabi ng mga tao, pwede na magsimula ngayon yung World War Three dahil nga sa labanan sa Israel at Iran, huwag niyo pong isipan na matatapos na ang lahat. Malinaw sinasabi po ng Biblia, hindi pa po matatapos yung ating mundo. Yung mga digmaan na nangyayari ngayon tulad na lamang sa Israel at Iran, yan lamang po ay palatandaan na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Kaya mga digmaan na nangyayari ngayon, yan po ay senyales lamang na tayo ay nasa mga huling araw na talaga. Lalo na nga kung involved na dyan yung Israel. Sa kabila po ng mga digmaan, pagkakagulo at takot, isa pong katotohanan ang dapat manatili sa atin. Babalik yung ating Panginoong Hesukristo. So hindi siya babalik bilang isang sanggol tulad ng dati. Ngayon nga, alam naman natin, pinanganak siya sa sabsaban. Pero ngayon, sa pagbabalik niya, sa second coming, siya po ay isang hari. Pagdating niya, siya po ay hahatol sa mga kasalanan. At syempre, ililigtas niya yung kanyang bayan. Kaya ang pinakamahalagang tanong po ngayon ay hindi kung ano nga ba ang susunod sa Israel at Iran, kundi handa ka na ba sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. So kung di ka pa handa, ngayon ang araw ng kaligtasan. Magsisi na po kayo, manampalataya kayo sa Panginoong Hesukristo at mamuhay para sa Kanya.
So mga kapatid, yung digmaan ngayon sa Israel at Iran, hindi po yan aksidente. Nakasulat yan sa Biblia noon pa man. Kaya hindi na po dapat tayo magulat sa mga digmaan na nangyayari ngayon. Sa pamamagitan ng mga kaguluhan sa mundo na ito, yan po yung magsasabi na tayo ay ililigtas na ng Diyos sa pamamagitan ng rapture. At aalisin na po tayo ng Diyos sa mundo na ito na punong-puno ng kahirapan. Kaya magtiwala lamang po tayo sa Panginoon hanggang sa huli.